Sino raw itong alagad ng batas ang kumutsi ng mamahaling alak nang salakayin ang haybol ng grupo ng dayuhang negosyante sa bansa? Ayon sa nakarating kay Mang Teban, sinalakay daw ng tropa ng law enforcer ang condo unit ng mga dayuhan dahil sa ulat na nagsusugal umano mga ito. Positibo naman daw ang nakuhang info ni Boy Toma dahil nadatnan ng kanyang team na nagsusugal ang mga dayuhan sa condo unit. Inaresto raw ang mga dayuhan at kinumpiska pa ang mga gambling paraphernalia. Ang classic nito, pati na ang mga nakadisplay na alak sa bar counter e pinag-interesan ng tropa ni Boy Toma. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.